Grabing traffic yan. <laughs> Ang habang traffic dito sa Dagupan, boy.
Driver, driver mo.
Ano sabi mo kay John Robert? Magbabalik na daw.
Kahit wag na. Boss Kelly, ingat ha.
<laughs> Talagang magsuot ng mga protective gears, lalong-lalo na helmet. Ang daming mura ngayong helmet na quality. Kaya talaga guys, kung magmomotor kayo, ugaliin nyo talaga mag-helmet. So what is up guys, TIMotovlog here nga pala. Yes, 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 we are back again for another video guys. Sheesh! Yes, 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 we are back. <laughs> Bali punta tayo, tambike tayo. Tambike tayo for today's video. Woo! Siyempre kape. After ride yan. After ride. After vlog natin ng ano, ng ride. Sigurado ko sunod yan, tambike sa Boss Coffee. <laughs> So, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Sheesh! Let's go! Grabe yung ride natin nung sa ano, Alaminos. Pakainit guys. <laughs> Pero okay lang, enjoy. And ang ganda naman ng place na pinuntahan natin. Sa mga gusto ng mga seafood din, magandang view na restaurant yan. Pwede ang Maxine guys. So kayo ba guys, may ano, may alam kayong patahian ng na motorcycle jersey? Yung quality yung gawa, yung parang ng ano, parang imprint custom, DMR, D Republic, yan yung mga ganyan. Meron ba dito sa atin na medyo quality ang gawa? Ewan ko eh. Pero yan, kung meron nga, suggest kayo din, comment down below kung meron. Baka lang naman may alam kayo, di ba? Eh, di refer nyo na sa akin. Or baka ikaw na nanonood ka, baka may negosyo kayong ano, pagawaan ng mga jersey, di ba? Hey! Then yan, sa mga gears guys, <clears throat> anong brand nyo or anong hilig nyo like sa protective jacket na ginagamit nyo ngayon? Lalo na sa mga mahilig mag-rides dito. Lalo sa mga mahilig mag-rides dito, anong gamit nyo? Sa akin naka-Dainese tayo na mesh type na ano, mesh type na jacket. Yan, kasi yun lang yung kaya-kaya ng budget natin. <laughs> Di pa natin kaya mag full suit sa ngayon. <laughs> Ayan, kayo guys. Kasi napaka-importante talaga yung ano eh, napaka-importante yung mag ano boy, mag protective gears ka. Kasi halos, 'di ba sa Facebook nga lang, dami nyo nakikita na didisgrasya. Lalo na yung mga hindi nag-helmet guys. Nako.
Kailangan nyo talagang magsuot ng mga protective gears, lalong-lalo na helmet. Ang daming mura ngayong helmet na quality. Nandyan yung MT helmet, may mga Thunder, MT Thunder dyan, SB na nasa 5K lang, pero napaka-quality na yung ano ng helmet nun. Saka MT helmet na brand, subok ko yan guys, ito. Yan, ikaw lang kung may budget-budget ka, pwede ka naman mag-carbon. Pero may mga budget friendly rin ng ano, MT helmet ha. Check nyo dyan sa shop ng Spider, meron yan. MT helmet, baka naman. <laughs> Yun lang naman, kailangan niya ng helmet talaga guys. Importante ano, importante nakasuot kayo ng helmet kasi guys, kahit malapit or malayo yan, hindi natin alam yung ano eh, hindi natin alam yung aksidente na tinatawag. Malay mo doon pa sa malapit ka na aksidente, di ba? Kaya talaga guys, kung magmomotor kayo, ugaliin nyo talaga mag-helmet. Lalo ako guys, ako kasi pag ano eh, pag lumalabas ako sa ano, sa bahay, kahit hindi naka big bike or kahit anong motor, naka-helmet ako guys. Ewan ko kung dahil inugali ko na. Minsan automatic na lang yan sa inyo pag halos lagi mong ginagawa. Kunyari magmumotor ka, dyan lang sa ano, dyan lang sa tabi, may bibilin ka lang, or dyan lang sa kabilang bayan. Guys, kahit naka NMAX or naka scooter or hindi ako naka big bike guys, automatic na tumatatak sa isip ko, hinahanap ko yung ano, hinahanap ko talaga guys <laughs> helmet. Yan, hindi ko rin matiis na magmotor ng walang helmet. Kasi alam ko yung mga disgrasya eh, hindi mo masabi talaga eh. Kaya kung ikaw bago-bago ka pa lang sa pagmumotor at sinusubukan mo ng magmotor ng walang helmet, aba matibay ka. <laughs> Matigas ka boy. <laughs> Dahil yung ulo natin, ako pinaka-importante yung part yan ng katawan natin, bukod sa puso natin. <laughs> Kaya pag yan nang nabagok guys, nako, delikado na. 50-50 agad buhay mo. Buti nga kung 50-50 pa, eh yung iba, di ba? Halos di na umabot. Kaya guys, advice ko sa inyo is wear a helmet guys pag nagmomotor kayo. Kahit ano man yan, kahit malapit or malayo. Yan, mag-helmet kayo. And check nyo yung ano, MT helmet guys. Ang mga quality helmet ng MT Helmets. Sheesh! Di ba? MT helmet yarn. <laughs> Char. <laughs> Malay nyo, kunin kami. O sa mga naghahanap ng helmet dyan, Twin Riders. Meron dyan sa ano, meron dyan mga helmet sa Twin Riders. Or kung taga Urdaneta ka naman, Cycle City.
Yan, maraming mga branded dyan sa Cycle City. Diyan, check nyo yan, Cycle City. May mga AGV, HJC. Ano ba yung mga brand nila dun sa ano, sa Cycle City? Basta marami. Mga quality helmet, guys. Kaya kung nagbabalak ka, yan, bisitahin mo sila, Cycle City. Lalagay ko na lang yung page dito. Ewan kung sino kasama natin. Kasama natin si Consi. Kaya kaming dalawa magkape. Then, kwento-kwentuhan na lang siguro sa boss. Mustang boy. Shelby pa ata yun. Halos matatapos na rin tong Dagupan, no? Taas na rin talaga eh. <laughs> Grabing traffic yan. <laughs> Ang habang traffic dito sa Dagupan, boy. Woo! <laughs> Walang iya. Grabe. EDSA yarn. Ay, grabe. Grabing traffic to. Napakahaba hanggang sa dulo to, guys, oh. Grabe. Let's go. <laughs> Bomba, sir! <laughs> So yan, sa mga followers natin na bago, kung gusto nyo makita yan, lagi tayo dito sa ano, lagi tayo dito sa Boss Coffee. Yan, kung may mga dala kayong stick, ay kung may dala ako sticker, pwede ko yung bigyan. Wala pa si Consi ah. So yun guys, touchdown tayo dito sa ano. Touchdown tayo dito sa Boss Coffee. Antayin natin si Consi. Nauna-una lang tayo. Ay. So yun guys, dito na tayo sa Boss Coffee. Ay. Maya na lang guys. Guys, dito kami sa ano, sa Boss Coffee, tambay kami ngayon. Nila paring Boss Kyle. Ayun oh. Then Conzi Adventure. Yan, shoutout, shoutout, shoutout sa mga followers namin dyan. Yan, follow nyo to sa mga bago dyan. Single ba to? <laughs> Taken na pala. So yun guys, tambay kami kasi pagkatapos ng ride namin sa Alaminos. Ano na eh, sobrang init eh. Kaya tama yung ganito-ganitong tambike-tambike muna. Pagkatapos ng malalang ride. Ah. Sobrang init no? Yung Alaminos ride.
Sobrang init. Parang kang daing din.
Kailan ba lalabas yung vlog mo?
Siguro ano, bukas.
Bukas yan. Abangan nyo yung ano, Alaminos ride namin. Lalabas din sa channel niya. Lalagay ko na lang dito yung channel niya.
Yun, thank you, thank you.
You know.
Team Motovlog.
Pare ko, tinatawagan no. <laughs> So yun guys, mababawasan na kami ng isa. Bye-bye.
Driver, driver mo.
Anong sabi mo kay John Robert? Magbabalik na daw. Kahit wag na. <laughs>
Boss Kyle, ingat ha.
Ingat, ingat dyan bro. Ingat, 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 ingat.
Ingat, ingat.
So yun guys, dalawa na lang kami dito.
Ayan, dalawa na lang kami.
Biglang tambike lang naman to eh. Kasi napayaya ako. Eh gusto rin pala niyang tumambay.
Oo.
Eh dito yung place namin na ano eh, na medyo kalma lang eh. Chill-chill lang dito. Di na kasi kami nagiinom.
Minsan kasi pare, pag stress ka, parang hanapin mo na yung motor mo eh.
Oo.
Stress reliever natin. No?
Tapos parang marirecharge ka talaga. Kunyari galing ka sa trabaho, tapos bigla kang mapamotor, no?
Oo.
Parang bigla kang na-charge saglit eh, no?
Kumbaga, pag nasa daan ka na, hinahangin nila yung stress mo.
Yun. Oo, tama yun, tama.
Naalis nila.
Ganun talaga.
Pero pag uwi mo, antok ka na.
Kaya sa mga gustong bumili ng motor dyan, yan. Bili kayo ng motor dahil tatanggal yung stress nyo pero mabubutas yung bulsa nyo. Tama ba?
Isa lang masasabi ko, magpabudol na kayo.
<laughs> Butas yung bulsa. Yan. Pwede kayong tumingin ng mga big bikes dyan ngayon sa ano, sa Wheeltek, ano. Wheeltek Calasiao, diyan kay Boss Joel. Boss Joel, shoutout sa'yo ha.
Shout out, baka naman Wheeltek.
Baka naman Wheeltek. So ayun guys, tambay lang muna kami dito ni Consi. Kwento-kwentuhan lang kami dito. Sheesh! So ayun guys, mauna na tayo. Iwan na natin sila dito kasi mga ano to eh, mga single tungan dito. Ay hindi, mga binata pa eh. Uwi na. Pre, una na ako. Pre. Boss. Ingat dyan, ingat ha. Oh, follow nyo to ha. Si Ford Z Motovlog, then si Conzi. Bye-bye. Wala na iwan. Ingat dyan. Ay, tapos na tayo tumambike. Mauna na tayo kasi mag alas 8 na. Pumunta tayo Cinderella. Ah. <coughs> So ayan guys, uwi na tayo. Kung bago lang sa channel ko at mahilig ka sa big bike, ride, tambike, nasa tamang channel ka. Sheesh! Kaya follow mo na ako guys. Follow nyo na ako syempre. Kung nakaabot kayo sa video na to, di ba? <clears throat> So, mauna na tayo umuwi. So yun guys, mauna na tayo.
Ingat, ingat. Muna na ako. Ay, tapos na naman yung araw na to. Hey. Uwi yan na guys. Woo! So guys, dito ko na tatapos yung vlog ko. Pauwi naman na tayo. TIMotovlog! I'm out guys. See you next vlog guys. Bye bye! Sheesh!